No? Uh, gaantay talaga siya na maluto. Gutom na kasi to. Hmm. <clears throat> Isda na binilad, nagnanakaw talaga to. Pasensya na lang sana pakro natin. So si Waki, ayan, nagpasok na naman si Waki, oh. Kita niya kasing kuha na. So, magandang umaga sa inyo mga idol. Share sa inyo lahat. So balik sa episode na ito mga idol. Gawa tayo ng pakro. Balik saging na saba mga idol. Yung gagawin natin. So, di ko alam kung ano pangalan nito sa Tagalog. Basta pakro tawagin dito sa amin. Pakro. Ah, si Waki mga idol, oh, may may gimbulad ka muna isda. Isda masaling ikaw, no? Ay mga idol, si Waki, oh, may kinaing isda. Hindi ko alam kung may kinuan si mama na isda. Ayun, oh. Bale mga idol, ito yung gagawin nating pakro, oh. Ayun. Bale yung ginagawang pakro mga idol, yung kung ano, hindi pa magulang na saging na saba. Yan yung magandang gawing pakro. Oh, pakro tawagin dito sa amin. Hindi ko lang alam kung ano sa Tagalog yung pakro. So mamaya, papakita ko lang sa inyo kung paano lutuin. Ayun si Waki mga idol, oh. Saan niya kaya ito nakuha? Isda. Oh. May, may gimbulad siguro. So baka sa ibang bahay mga idol, may isda na, may nagbilad ng isda. Kaya ayun, may nanakaw si Waki. Oh, nagnakaw to ng isda. Oh, pasensya na kay kasi si Waki pag may mga <clears throat> isda na binilad, nagnanakaw talaga to. Pasensya na lang sa nanakawan. Akno. Ayun. Yan yung magnanakaw. Kaya nga kinukulong ko yan mga idol kapag may ibibilad kaming isda. Pakainin muna natin si Waki. Ano mga idol, oh? Pakainin muna natin to. Ak, kaon kita ak. Kadidak. Ak.
Para uh, hindi na mag kuan mga idol, hindi na mangulit. Kasi pag gutom to, kukulitin ka talaga nito eh ni Waki. Bali, kanin lang muna. Oh, ah, ah, ah. Hmm. Kanin lang muna mga idol. Yan yung singsing niya na ginawa ko mga idol. <laughs> Maganda talaga nilagay sa kanya. Magandang singsing. Tali lang yan eh. Palitan natin yan. Hmm. Kahit ano kainin yan mga idol. So, hayaan muna natin yan si Waki. Kasi may ginagawa kami doon. Mm, tingnan yun mga idol, oh. Marunong magbukas ng kaldero. Ayo, ah, tagaan ka na. Binuksan na yung kaldero. Grabe si Waki. Pasaway. Ayan oh. So mga idol, ito yung gagamitin natin pang gata sa pakro. Hmm. Ano eh? So ano mga idol, tapos na. <laughs> Nag-away na si Waki tsaka manok. <clears throat> Ako. Hmm. Oh.
Kita niyo mga idol, kahit ano kainin, oh. <laughs> Kahit ano kainin ni Wacky, walang pili. Hmm, di ba? <laughs> Kinuha na lahat. Ay, naku Wacky. <clears throat> Yan mga idol, marami yan mga idol. O mga idol, ito na yung saging natin. Oh. Bali ito yung unang piga mga idol, unang piga. Ipahuli natin to. Ito yung pangalawang piga. Oh. Gini. Yan yung pangalawang piga.
Dagdagan ta pa na kay kulang man to. Kulang na.
Yan. Ito mamaya na to. Pag luto na to, saka natin to ilalagay yung pangalawang piga.
Pinapakinan na no?
Ito naman mga idol sa likod ko, nag-aantay ito ng
Ano taklob sana?
lutong pagkain. <laughs> Ayan, lumipad na. Yan natin ang hilaw na saging mga idol, kung kakain din si Wacky. Ayun. Uminom ng tubig. Ito yung inuman niya dito ng tubig. O kaya dito siya naliligo. Oh, ak. Ah. Yan. Ayaw. <laughs> Ayaw niya ng hilaw. O, bale ito na mga idol yung unang piga mga idol. Bale nagdagdag ako ng dalawang niyog. Kasi kulang. So nasalang na natin. Ayan. So mamaya pag nalu medyo luto na siya mga idol, saka natin lalagay yung unang piga na gata. Ayan o, nag-aantay na mga idol ng niluluto natin. Sabi ni Wacky, ang tagal daw maluto. Ak! Wat-wat ra ak. Ha? Ak! Ak!
Oh. Antay lang si Waki, maya, maya maya luto na yon. Mabilis naman maluto to. Bali, lalagyan to natin mamaya ng asukal. Ito lang. Asukal lang mga idol lalagay natin dyan. Yan, tsaka gata. Hello? Uh, gaantay talaga siya na maluto. Gutom na kasi to. Hmm. Ay, wak. Oh, antay lang, kuan lang, wak. Mga isang oras lang, isang oras. Hmm. Ay, wak. Hmm, dito lang kayo ni Waki, oh. Ganyan yung kakulit mga idol. Ano? Halino, labas, labas, labas. So ayun mga idol, medyo ano siya, luto na. So konti na lang yung tubig na yung gata na una. Yung pangalawang gata tong nilagay natin na una. So ilalagay na natin yung pangalawa, yung unang gata. Unang piga pala, unang piga. Yan. Yan. So lalagyan na natin ng asukal. Yan, pag-iubos. Yan mga idol. Napakasarap niyan mga idol mamaya. Si Waki nag-aantay na niyan.
Akin. Ay, ito din sunod lang yung sa
Yumi na. Ito.
Ini?
Sad. Hahaluin lang yan mga idol. Maya maya luto na din yan. Si Waki nag-aantay na yon. Kulit ng kulit na dito. Ayan na naman oh. Oh, pabalik-balik na lang yan dito. Alam niya kasing may niluluto, may pagkain din. Wak na! Ak no, ak. Ak. No? Hmm. Kapag sarado to dito, dito yan dumadaan mga idol. Si Waki. Nagnakaw to kanina ng isda. Saan kaya to kumuha ng isda? You know, nag-aantay ng nagluluto. Kita niya kasi may pagkain talaga.
Oh, dah, videoan ka.
Ayan o. Yung mga idol, kuha na. Klarong-klaro na yung gata.
Kailan kaya nagdako to siya dalawa.
Yan.
Yan o, yung, yung customer natin. Yung customer nag-aantay. Uh, may, maya na ak. Mga ten minutes ak, ten minutes. Luto na yan. So ayan mga idol, luto na daw to. Tingnan natin. So ayan, luto na yung pakro natin. So si Waki, ayan, nagpasok na naman si Waki oh. Kita niya kasing kuha na. Kainan na. Kaya mapit na. Ayan ang mga idol oh. Kita niyo. Ayan. Napakasarap niyan mga idol. So magpapalamig tayo para kay Waki.
Ay, kinaon niya nito.
So ayan ang mga idol, salo na lang kami ni Waki dito. Papalamig na lang tayo. Ayan oh, nag-aantay na kasi oh. Gutom na si Aki. So ayan ang mga idol oh. Mm, naak. Ito talaga yung inaantay ni Waki. Mm. Ano mga idol oh, nakakuan talaga sa akin. Mm. Mm. Handa meng, ikaw man isad ka man. Intra-intra ka man. Handa meng. Hali. Mm. Yun, akan miming man ak. Ah, sa imo. Kau busa ni na. Mm, mm, mm.
Yato bang lade. Yato bang lade. Okay na inay, yato bang lade.
Ha?
Ang kamot mo. Agay. Biyan na yun na.
Oh, ada ho. Di ada. Tao na ko kay ginagutom ako.
Ano mga idol, punong-puno na yung kuan yan. Oh, puno-puno na. <laughs> Ali, mamaya maya alis yan kasi itatago niya yung mga nasa bibig niya. Hmm, puno na oh. Hmm, makakakain din tayo nito. Pano! Dagdagan natin para mapuno talaga. Para umalis na agad si Waki. Hmm. Hmm, puno na. Alis na si Waki. Hmm. <laughs> Kita nyo? Itatago niyan mga idol. Isa pa oh. Mamaya babalik din yan. Yan mga idol oh. Natago niya na. Hihingi na naman. Bibigyan natin ng malaki para umalis na agad. Ak, ak! Ak, ak! Ako! Mm. Ak! Mm. Mm, mm, mm. Mm. Mm, mm. Ito mga idol, kapag kumakain ka talaga nito, ito yung kalabit ng kalabit sa'yo. Humihingi din ng pagkain yan. Wala na si Waki. Saan kaya tinago yung pagkain niya? Wala na mga idol oh. Ano mga idol, wala na si Waki. Tinago na siguro yung pagkain niya.
Ara pa man na ng mga manok, anong nakiso. Pag nagbahog ko siya, dalagan dayon na sinda. Kung magbahog ko sa paan.
Istoryang kira.
Mga idol, oh, ang dami po.
Kahit sa pinatilo lang. Kids.
Bayan kulba niya kuno kay.